So for today's video, mang-chismis muna tayo. And of course, hindi yan mawawala kasi nandito tayo sa Pinas. Ano ba kayo? So ito na nga siya guys, yung isang waiter na pinatayo ng dalawang oras. So nakikisali na tayo. So guys, na-curious lang kasi ako, bakit dalawang oras? Ang O A kasi ng dalawang oras, sobrang O A talaga. Tapos, ano bang ginagawa ng manager nila? Bakit hinayaan niya na papatayuin yung waiter niya ng dalawang oras talaga? Dapat kasi sa situation na yon, naka-turnover yon sa manager, di ba? Pero bakit nangyayari yung dalawang oras talaga siya na pinatayo doon? So, dahil sa curiosity ko guys, ini-stalk, ini-stalk ko yon si, ano, Jude Boca-, Bacalso pala yung name niya. Yeah, Jude Bacalso. At ito yung profile niya guys. Habang nang-stalk ako dito guys, meron akong napapansin na before, sa hindi pa siya nagpapatayo sa isang waiter, hindi pala siya masyadong nagpo-post sa social media. Last post niya sa Reels, makikita niyo dito, August four, two thousand twenty-three pa. Sobrang tagal, di ba? Tapos, pagka July five, nagpost lang siya ng isang picture. O, hindi talaga siya active, hindi siya masyadong kilala kasi hindi ko rin siya kilala at di niya rin ako kilala. Di kami magkakilala. So, ngayon guys, kahapon, dito makikita natin, pansin na pansin na nag-change profile siya kahapon. One day ago. So, di ba, nakikita niyo naman. And then, pagkatapos guys, ngayon, kahapon, ngayon, masyado na siyang aktibo sa ano, pagpo-post niya. Na kilalang kilala na siya sa buong Pinas. O, di ba, pansin na pansin na siya. So, naisip ko rin, di kaya prank lang yun, no? Kasi social media ngayon eh. Hindi natin kasi alam yung totoo or hindi na maglabas lang sila ng isang sitwasyon para pag-uusapan na ganon. Di ba? Para makilala siya kasi hindi siya masyadong kilala. So, naisip ko lang ba, baka prank lang. Kasi social media, ang daming fake news eh. Daming prank na ginagawa nila yan para makilala sila, mapag-uusapan, o di ba? Para mapag-uusapan siya. So, nagpapatayo siya ng waiter. Kaya naisip ko rin guys, baka kailangan ko rin magpapatayo ng waiter. Gawin kong sampung oras. Kayo guys, mag-isip-isip na kayo. Lalong, lalong-lalo na hindi tayo sikat, diba? So, yan nga guys, hindi tayo pwedeng mag-judge kay Jude Bacalso at saka yung sa waiter. Hindi natin masasabi na masamang ugali yun si Jude or yung waiter, kung sino ba sa kanilang dalawa kasi wala tayo doon. Hindi natin alam yung totoong nangyayari, no? Pero kung prank lang yun guys, congratulations kay Jude Bacalso, nakilala talaga siya.